Niya, yari sila. Oh. <laughs> Yari. Lumagpas sa amin yan eh. Ayan oh. Ayan ang girlfriend niya oh.
Sama, so yung asphalt. Nabangga niya yon. Ang nangyari siguro doon, yung garbage truck, sinusundan niya, tapos siguro, nakatulay. Matulay, kasi nilagpas na nga kami, ha? Sabi nga niya sa tabi namin, eh, di ba? Tapos, uy, ganda nung tunog, araro pa nga, eh. Pag ano niya, pag U-turn namin dyan, ay, nandiyan na. Eh, nasa likuran siya nung ano, ay, nasa harapan siya nung garbage truck. Tapos yung Innova, nasa harapan ng motor. Pagitan sila nung garbage truck, yung Innova.
BetBK has over 1,500 games.
Ha, ito yung nadisgrasya kanina, mga chong. Timing natin, pauwi na. Ito yung nadisgrasya kanina, video natin, pauwi na na. Yun yung angkas niya, yung may helmet na ribbon na red. Yan. Ah! <laughs>